Guys, di makapasok yung bus doon sa aming gate kasi nga ang daming tao talaga dito kasi darating yung king. Ayan, so lakad kami ngayon. Ayan. So lakad kami ngayon guys, papunta doon sa store. So kung ayan. Oh.
May glass.
Ayan. Super lakad sila oh. Nandun yung iba. So dumaan kami sa gubat para shortcut.
Gubat.
Kasi ang daming mga soldiers dito nakakabang.
Gubat talaga.
So
Hi, hi.
ayan. So yung mga nasa likod. So ayan.
Tara, tara, tara.
So ayan guys, nagtakbuhan kami kasi nga medyo ano dito. So ayan guys. Ang dami nila. So hello to my vlog. Say hi to my vlog guys.
You have friends.
Oy, mag-hi kayo dyan sa likod. Hey! So ayan po guys yung gate number three. Yun yung paligid namin dito. Punong-puno ng parking. Mga sasakyan. So makikita mo pagpasok mo pa lang dyan sa gate ay marami ng tao. So dito tayo ngayon dadaan sa gate number three. Ayan. Yung Russia. Andun na yung store namin. So bye-bye na guys kasi mamaya na lang ulit.